Ang ganda ng rainbow, guys. Oh. First time ko nakakita ng rainbow dito sa Pasig. Wow! Yan, hanggang doon yan, guys. Hanggang doon, haba. Haba ng rainbow. Yan, panibagong rainbow. Yan. O, diba guys, tingnan nyo to, no? Ayun, ang haba ng rainbow. Natakpan kasi ng puno ng mangga yung rainbow. Ayun, yung bago. Ayun, kanina yung una pa lang nakita ko yung isa yung medyo malabo na. Mm, yan, ganda-ganda, oh. Mm, rainbow. Rainbow connection. O, diba? Ang haba niya, natakpan lang yun hanggang doon. Oh. Puno ng mangga. Ganda ng rainbow. Wow, diba? Ayun yung isa. Malabo na yung guhit ng isa. Ito ang pinakamaganda, oh. Dito ako sa labas dahil magwawalis sana ako ng ano ng aso. Ganda ng rainbow, oh. Diba? Umulan-ulan kasi dito, guys. Tapos nagkaroon ng hmm, doon sa kabila yung lusutan. Oh, diba? Ganda. Ayun yung Rosario Elementary School. Pwede na yun. Yung isa malabo na. Oh, ganda. Anong tawag? Bulala. Ano? Tawag sa ano nito? Bulalakaw. Ayun yung pusa namin, oh, nagtatatakbo doon. Pinakawalan ko siya. Pinapakawalan ko yan paghapon. Diba, guys? Ang ganda. Rainbow connection. Ang ibig sabihin niyan ay hindi daw tutuloy ang ulan pag may rainbow. Ito ba yun? Hindi tutuloy ang ulan. Oh, diba? Tapos ayan yung pusa ko. Oh. <laughs> Nang ano kayang hinuhuli niyan?
Ayun, nagtatatakbo na yung pusa ko dun. Ganda guys, oh. Umuulan na. Ayun lang guys, ang aming ganda, oh. Ganda dito, oh. Ah, malabo naman na. Ano ba, kuha-kuha yung rainbow? Ilang minuto kaya yan? First time kong nakakita ng rainbow dito sa Doña Juana. Dito sa Rosario. Yun, di ba? Mm. Puno ng malunggay. Ganda. Ganda ng kulay. Haba niya. Ang ganda niya. Pero parang mas maano dito eh. Oh. Mas malinaw. Umuulan na guys. Naulan-ulan na. Saan na kayong aking pusa?